Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na maging atat na atat na makita at makausap ka ng partner mo o ng mahal mo, boyfriend o girlfriend mo? Lalong-lalo na ngayon na nararamdaman mo na ikaw ay baliwala na lang sa kanya. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At itong mga ritual na ibinabahagi ko sa inyo, ito'y napakasimple lamang po at napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo, lalong-lalo na kung buo ang loob niyo sa paggawa nito. Basta palagi lang talagang magtiwala sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. Ang gagawin mo lamang, kuhanin mo lamang ang cellphone mo na may larawan niya o di kaya actual photo niya kung meron kayo sa kanya. At pagkatapos nito, titigan mo lamang ito ng mga ilang segundo. Mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo lamang ito sa larawan niya. Ikaw ay atat na atat na makita at makausap ako palagi. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit at kahit ilang beses na gusto mo ay pwedeng-pwede po. At pwede ka pa magdagdag ng hiling o pwede mo ibahin ang hiling, wala pong problema. Basta mabuti lamang ang hangarin mo sa kanya. At pagkatapos mo nang ibulong ang spell sa larawan niya, ay pahiran mo lamang ito ng kaunting laway mo. Pahiran mo lamang ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginagamit mo sa ritual. Kaunting laway lang po ang ipahid mo. At pagkatapos ay pwede mo nang itago ang larawan niya kung actual photo ang ginamit niya sa ritual. Itago mo lamang ito, pwede mo ito ilagay sa unan mo o di kaya sa damitan mo at itago ito hanggang kailan mo gusto. At ang ritual na ito ay pwede ito gawin araw-araw sa kahit na anong oras. Bulungan niyo lamang ang kanyang larawan at pahiran niyo lamang ito ng kaunting laway mo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.